Mapapasana all ka na lang talaga! What is good, guys, no? And we are now back, no, with another video na naman tayo, mga tol. Eh, tingnan mo naman guys, eh tamang vlog na naman tayo. Nagbabalik na naman si Slapsoil at eto, nandito tayo, no, sa isa sa pinakasikat, no, ng mga nagbebenta ng bike dito sa Quiapo. Tingnan mo naman yan guys, no, Shimano yan, boy! At ito, wala nang patumpik-tumpik, sinugod ko na, no, ang isa sa mga pinakalumang, pinaka-legit na store dito sa Quiapo. At ito ang Cycle Arts, no? Baka naman, no? At ito na guys, no, ipapakita ko sa inyo, tamang flex lang, no, ng mga binibenta nila dito. Eh, alam ko naman, no, hanggang tingin na lang tayo, kaya sabay-sabay tayong magsana all, no? <laughs> At ito naman, tingnan mo naman guys, napakalupit ng mga lineup ng mga Fox nila at RockShox dito. At ito yung mga binibenta nila mga bike. Eh kahit naman ipakita ko yung mga presyo dito, wala tayong pambili. Okay? So tingnan mo naman guys, napakaganda niya, napaka-solid boy. At ito, no, itong Trek na pulang-pula, price reveal naman dyan, boy. Wow, sixty-eight thousand, no? Napaka-solid na bike na to. At ito, may mga binibenta din silang mga drinks na produkto. At syempre, yung dinadala natin na produkto, Hope Patispang. Tingnan mo naman, napaka-solid ng kulay niyan, boy, no? At ito talaga yung mga dream stem ko, itong Rasta colored, no? Sana balang araw, no, makakuha tayo ng ganyan. At ito naman guys, no, yung iba't iba nilang kulay, no, na Gravel King na tires na different colors. And syempre, no, Maxxis tires at Race King. Napaka-solid yan, boy. At tingnan mo naman guys, no, kumikinang-kinang yan na K M C chain. Legit yan, boy. And syempre, yung diamond coated na D L C. So yun, no, syempre hindi naman ako pumunta dito, no, para mag-vlog lang, no. Shoutout sa ate, no. Salamat sa pagbigay ng discount sa akin, no. At ito, sino ka? Sino kang vlogger ka, no? Shoutout sa iyo to. So yun pala guys, no. So kung gusto niyo makita itong ginawa kong video, ayan, check nyo na lang. Malaki na kayo. Subscribe, no. Road to twenty-seven thousand subscribers na tayo. See ya!